So ayun guys, for today's video, magluluto tayo ngayon ng dinakdakan ng Ilocano. Magpapabaga na tayo ngayon. So ayun guys, nakaaron na tayo <laughs> ngayon ng paglulutuan natin. Ilalaga muna natin ang karne ng kalabaw. <laughs> Ay, baboy pala. So ayun guys, sinagyan pala natin to ng sibuyas. Tapos lalagyan natin ng konting asin. Okay na yun. Salang na natin. So ayun guys, check na natin kung okay na tong niluluto natin. So mukhang okay na. Ihaw na natin. So ayun guys, naglagay pala ako dito ng toyo tsaka konting asukal. Mamarinate muna natin ng ilang minuto. Tapos lalagyan natin ng kalamansi. Ay, okay na. Hintayin na lang natin ng mga ilang minuto para ihaw na natin. So ayun guys, after 10 minutes na pagmamarinate natin, okay na to. Ihaw na natin. Let's go! Lapit nang maluto to. Okay na to guys. Maggagayat muna tayo guys. So ayun guys, nakagayat na pala tayo ng ilalagay natin na sangkap. So meron tayong paminta rito. Ang kalamansi. So ilagay na natin ang sibuyas.
Lagay na tayo ng asin. Tapos mayonnaise. Lagyan natin ng magic sarap. Haluin na natin. Ito na ang finished product, guys. Tikman na natin. Quality. Try nyo na, guys. Kain tayo.